So yun mga kabayan, isishare ko lang sa inyo ang first time naming makasakay ng helicopter sa buong buhay namin at dito pa nangyari sa Greenland. Itong time na to mga kabayan ay pabalik na kami sa aming pinanggalingan. Balik kami pala ay mga construction electrician. Nanggaling talaga kami sa Nuuk City kung saan talaga doon kami nagtatrabaho. Bali nagbiyahe kami ng Qaqortoq ay sumakay kami ng barko na halos seventy-two hours yung biniyahe namin. Nung pabalik na namin ay sumakay pa rin kami ng barko pabalik ng Nuuk. Dalawang beses na pala kami pumunta ng Qaqortoq mga kabayan dahil dalawang beses kami ni-request ng boss doon sa construction. Nung matapos na namin yung pangalawang pagbalik namin mga kabayan, ay helicopter na ang sinakyan namin kasi nga yung boss namin sa Nuuk City ay gusto niya makabalik kami agad. Ang problema mga kabayan dito sa Qaqortoq ay wala pa ditong eroplano na nagbabiyahe papunta ng Nuuk City. Kaya ang ginawa namin ay pinasakay kami galing ng Qaqortoq, helicopter yung sinakyan namin at sumakay kami papunta ng Narsarsuaq. Ang Narsarsuaq mga kabayan, ito yung malaking airbase dito ng Amerika dati. So dito kami sasakay ng eroplano papunta ng Nuuk City. Kaya ito ang nangyari sa amin, dumaan muna kami ng Narsarsuaq para makasakay kami ng eroplano papunta ng Nuuk City. Kaya samahan nyo kami mga kabayan at hindi na ako magsasalita para makikita nyo dito ang ganda ng view at ang tunog ng helicopter.
Har du en slikkepind?
Daghan kahoy. Ba. Para din oh. Atag oh.
Inga qassiarsu. Qassiarsu akiani. Akiani.
So dito na nga mga kabayan, nakarating na kami ng Narsarsuaq mga kabayan. Nasa twenty minutes lang yung biyahe namin sa helicopter. So dito pala kami sasakay ng eroplano mga kabayan papunta ng Nuuk City. Ang flight namin ay kinabukasan pa. Bali matutulog muna kami dito sa hotel ng isang gabi. So titingnan nyo mga kabayan, papunta kami dito sa hotel at magche-check-in kami bago kami alis kinabukasan. Ituturo ko kayo dito sa Narsarsuaq na lugar at ipapakita ko sa inyo dito yung hotel.
At saka pagka kinabukasan mga kabayan, i-upload ko na naman itong mga video mga kabayan. Yung pagsakay namin ng eroplano papunta ng Nuuk City, nadadaan kami sa mga nagyiyelong lugar dito sa bansang Greenland. Hanggang dito na lang ang aking mga video mga kabayan at maraming salamat sa laging panonood at ingat po kayo palagi and God bless po.
Ayan, yelo pa rin yung nadadaanan natin. Grabe, hindi pa rin na uh, hindi pa rin kami nakakaalis dito sa gitna.